Lahat ng uh, kailangan ng Ombudsman mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five na kontrata ng mga Discaya, eh, ipo-provide natin sa Ombudsman at lahat ng kanilang kailangan, ibibigay natin sa kanila.
Sir, will you conduct inspections dun sa projects ng C L T G?
Yes, of course. No? Pag pagka na-identify na natin yan, definitely magko-conduct tayo ng mga inspection. Ang importante ngayon, a-identify natin ano yung mga proyektong yun. No, yun ang pinag-usapan namin ni Ombudsman Boying at yun ang gagawin na natin starting today. Kagabi kami nag-usap, gagawin na natin. Dahil nga lumabas na itong uh, sinabi ni Ombudsman kagabi na may possible na pinoprotektahan ng mga Discaya.
Sir, walang preliminary data kayo kung kailan yung C L T G?
Hindi ko ma... Well, clearly, ano yan, uh, nung twenty sixteen onwards yan.
Sir, yung sa case sa Ombudsman, yung information if they file, yung Ombudsman, if they file the indictment already sa Sandiganbayan, uh, I'm sure may timetable, two weeks, three weeks, two weeks time. So, ibig sabihin yung first complaint nyo, ang sa ang isushoot
Uh, ang sabi sa akin ni Ombudsman Boying, yan ang uunahin niya at uh, malapit na yan dahil nga uh, kailan ba namin final?
September, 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 second week.
Mid-September. Oh, mid-September namin final yan. So, ano na yan, no? Uh, umaandar na yan. At yan ang unang-unang ipa-file. Thank you.
Sir, sir, last one.
Eh, uh,
Go.
Sabi niyo sa C L T G, uh, iimbestigahan siya dahil nga sa uh, uh, advice din ni Ombudsman Remulla.
yes.
Pero sa inyo as D P W H, wala ba kayong nakikita na from the very start na red flag talaga ng C L T G Builders?
Titignan natin, kaya nga, titignan natin ngayon, no, base sa siniwalat ni Ombudsman Boying kagabi, uh, titignan natin yan ngayon. No? At babalikan natin ang mga kontrata na sinabi na mismo ng mga Discaya, lumaki sila starting twenty sixteen. So, doon tayo magsisimula onwards.
Sir, itong assets recovery, meron ba yung initial preliminary tally ng how much assets are we talking about? Aside from what you said.
Siguro hintayin natin ang I C I na mag-announce.
Ah, they will, okay. They will announce it.
Ah, uh, hintayin natin sila.
<laughs> Nagmamat na ba sila?
Uh, ongoing pa naman yung meeting. Pero very clear na yung direksyon. Uh, sa uulit-ulitin ko, sabi ng Pangulo, kailangan mabilis nating maibalik ang pera ng taong bayan.
Pera.
At dahil sa meeting na ito na pinatawag ng I C I, very clear na yung direksyon at tingin ko, uh, klaro na rin na meron tayong mabilis na mga makukuha uh, siguro in the next couple of weeks.
Okay, thank you very much, sir.
Thank you. Okay, bye guys.
Projects. Dumami yung kanilang projects.
Hindi.